Yung pera na fini-freeze ay hindi po illegal. Ibig sabihin, contribution po yun ng bawat isang membro para sa kanilang church. Hindi yan illegal. Maintindihan pa natin kung i-freeze eh galing sa illegal. Eh, pero hindi eh. Galing po ito sa kanilang puso. Ito po ay para ho sa kanilang church po.
Pinag-iinitan nila yung property ng Kingdom of Jesus Christ. Wala naman nakapangalan kay Pastor. Commonwealth yan. Amin yan lahat. Kaya nga, mana namin yan. No? This is our birthright. Yun yung ano namin. Kaya ito, pinagkakaisahan namin yan for how many years? This ministry started from nothing. As what our beloved pastor had always said, we produce something out of nothing by faith na build itong Kingdom Nation. Tapos basta na lang gusto nilang kunin dahil nakita nila. Maraming maraming salamat. At sa side naman namin sa K O J C, alam natin na desperate move talaga ito ng gobyerno kasi copy-paste yung nangyari, yung fake news kung masasabi natin. So sa lahat ng mga Kingdom members, mga full-time miracle workers na nakikinig ngayon, siguro nabasa nyo na naman yung fake news na inilabas nila. Hindi tayo nag-aalala at alam naman natin na ito, copy-paste ito ng kaso galing sa Amerika na hindi nga makausad-usad, six years na. Tapos nilipat lang dito. Kaya tingnan mo yung mga kaso doon. Charges yun sa U S. No? Kinopy-paste lang nila. Ganun sila kadesperado. Yun nga nasabi natin mga kasama sa panel kanina. Dami namang kriminal dyan, marami namang wanted. Bakit di nila, ba't si Pastor yung hinahabol nila ng ganito? At saka bakit kasama na yung property? Na-mention na rin nila. Nga, pinag-iinitan nila yung property ng Kingdom of Jesus Christ. Wala naman nakapangalan kay Pastor. Commonwealth yan. Amin yan lahat. Kaya nga, mana namin yan. No? This is our birthright. Yun yung ano namin. Kaya ito, pinagkakaisahan namin yan for how many years? This ministry started from nothing. As what our beloved pastor had always said, we produce something out of nothing by faith na build itong Kingdom Nation. Tapos basta na lang gusto nilang kunin dahil nakita nila. At ito nga, alam naman natin na yung pera, hindi namin ninakaw. Honest yun. Sabi niya pa, money laundering, tapos kukunin niya yung mga assets. Sa Kingdom of Jesus Christ yan at narinig na natin yung side ng panel. Kaya sa lahat ng mga Kingdom of Jesus Christ members, manatili tayo dahil meron pa naman talagang paraan. At ang mga properties na yon, yun na nga, bakit ba gustong-gusto nila? Bakit ba pilit talaga nilang kunin? No? Kumbaga, may evil eye sila, may inggit. Ganon din kasi yung Amerika. Kaya nga copy-paste, naiinggit din talaga sila sa influence ni Pastor, sa mga pagpapala na natanggap ng Kingdom of Jesus Christ na pinangungunahan ng ating pinakamamahal pastor. So ulitin namin, itong naipunla at itong lahat na ano, um, Binigay ito lahat ng ating Panginoon Diyos. Ito ang magiging resulta kapag ang pamamahala matino, honest, walang corruption, zero corruption. Kaya ganito, pinagpala ang Kingdom of Jesus Christ. Kami-kami, nagkakaisa kaming lahat. Walang corruption dito. Yung pera, honesty yan. Blood, sweat, and tears. Talagang singhot talaga, luha. Bawat isa, sacrifice ng bawat, bawat isa yan. Hindi kami nahihirapan, bagkus pag-ibig namin yan, pagkakaisa namin yan. Kaya yan din ang produkto ng isang leader ng isipan ay talagang excellent at totoo. Ganun, ganun kaganda ang napoproduce. Kaya balikin ko man sabihin, nakakaawa talaga yung Pilipinas. Kung titingnan nyo, anong klaseng buhay ba meron kami sa kingdom? Kaya ganun na lang, no? Ang inggit nila. Ganun na lang talaga na gusto nila i-covet. We can also have this kind of life. Kung yung leader natin, kagaya ng kay Pastor. Kaya nga si Pastor gustong tumulong. Gusto niya kung anong nangyari dito sa kingdom, sa lahat ng compounds na nakita niyo kung gaano ka maayos, disiplinado, malinis, organized, at excellent, pati ang kultura ng mga tao. Yan yung dapat na magiging bunga, hindi lang ng Kingdom Nation, pero ang nation ng Pilipinas. So nakakaawa man ng Pilipinas, kaya yung puso ni Pastor para sa Pilipinas, kung pagbigyan natin na maging consultant ba, tagapagpayo, o maging leader ang isang katulad ng ating pinakamamahal na pastor, Pastor Apollo C. Quiboloy. Pero anong ginagawa ng mga pamahalaan? Bakit? Kasi ang buhay ni Pastor, rebuke yan sa kanila. Sa Amerika, we are living the American dream. Yung mga Amerikano naghihirap. They are doing double jobs. But they're not living like us when we go to America. Kasi provided lahat. Provided lahat. Di kami nagtatrabaho para mag-ikot sa Amerika. We are doing our ministry. That is the kind of life that Pastor Apollo C. Quiboloy gave to us as missionaries, because we are doing that for the Almighty Father to the Son. That's spreading the good news. That is our work. That is our life. Yun yung vocation namin. At hindi namin yan pinagkakait. Sinishare namin yan sa lahat. Di ba sa Amerika din, magbibigay din kami. Tinutulungan din namin yung mga mahihirap doon. Tapos ganun din dito sa Pilipinas. Ulitin ko, bakit ba masyado silang naiinggit? Kasi ganito nga ang buhay dito. Ito ang magiging resulta pag zero ang corruption. Anong bakit gusto nila yung property, lalo na dito sa Kingdom of Jesus Christ? Yun nga na-mention natin mga kasama sa panel, magandang EDCA site siya. Napaka-ideal. Malapit sa airport, may hangar na, may magandang facilities pa. Napaka-perfect. Ano pa? Ito lahat ng mga property. Oh, yung kingdom mismo. Yung seventy-five thousand kingdom. It's a jewel.
But that's built by faith and by the unity of the sons and daughters of the Almighty Father. No structure is so beautiful as our kingdom, majestic and really God-glorifying kingdom. Yun, when you live and when you arrive the, in Davao, that is what you see. Kaya yun ang nakikita nila. Kaya gustong-gusto nila yan. Gusto nyo kunin nyo basta-basta na lang na ganon. Uh, mag-i-invade na lang kayo sa lugar namin. Basta kunin nyo na lang na pinaghirapan namin. And that is why, sinabi nga natin mga kasamahan, nagkausap kami, we will stay here, we will stand our ground, we will protect what the Almighty Father has given to us. Hindi niyo makukuha yan dahil there is a God in heaven. Kung di man namin makuha ang hustisya dito, may Diyos sa langit na nakatingin. And then you will see, you will witness what the Almighty Father will do in our midst because hindi kailanman manaig ang kasamaan sa kabutihan. Kaya nagpapasalamat tayo sa lahat mga ginagamit ng mga ng ating dakilang Ama na uh, ito, sumusuporta, lahat na nag, nag, talagang uh, nagsusupport, na mag-guard, kahit na ang I M N L F Davao, si Mong Asis Ulamit, di ba, kanina nananawagan na tayo sa mga general, sa mga talagang uh, nanan- naniniwala pa na meron pang hustisya at may pag-asa pa yung ating bansa, no, na makiisa. So also the Muslim brothers, they also provide security for the K O J C if we need it. So maraming maraming salamat in behalf of the Kingdom of Jesus Christ sa lahat sa amin. Taos puso kami nagpapasalamat sa lahat ng sumusuporta, sa lahat ng tumutulong. Mananatili kami kasi alam namin ang katotohanan at alam din namin kung ano yung buhay na meron kami. Kaya hindi namin yan kayang ipagpalit, no, para lang dito sa pansamantala lang itong kasamaan na to. Because hindi talaga siya mananatili. So nagpapasalamat kami na itong aming natanggap, pure, malinis yung pera, hindi ito dirty money, malinis ito. Galing ito sa pagkakaisa ng bawat isa, galing dahil ang pinangungunahan ito ng ating pinakamamahal na pastor at ito yung na-build niya. Kaya na lang ganon kainggit, ganon kagalit. Sino bang magagalit sa anak ng Diyos? Anak din ng mga demonyo. Kaya ito na, this is a spiritual battle. That is why we do not, we do not rely, no, on weapons. Totoo, wala kaming armas na physical. But this is a spiritual battle, and no weapon formed against us will prosper, and every tongue that shall rise against us in judgment, thou shalt condemn. Kaya, this is just gone beyond. This is gone beyond the physical, political. This is already truly a spiritual battle that is happening. Kaya, sa lahat na nag-involved dito, that those who are in the good side, on the side of the kingdom, on the side of the truth, on the side of justice, alam natin na soon, the Almighty Father in heaven will really answer our prayers at ibibigay niya talaga yung tunay na katagumpayan, katarungan sa bawat isa, sa mga nangyayari ngayon dito sa ating lipunan, maging dito sa aming compound sa Kingdom of Jesus Christ. Hindi kami nawawala ng loob, manin- maninindigan pa rin kami. Kaya yun nga, nagpapasalamat kami sa lahat. At uh, ulitin ko, Honest, excellent, lahat. Walang corruption dito. Wala, hindi kami nagnakaw. Kung ano man ang i-freeze nyo, wala kayong magagawa. Kasi ang pagpapala galing sa Ama sa Langit. Bigay yan. It's a blessing coming from the Almighty Father who has blessed this kingdom nation tremendously all these years. Kasi nga, kung ano yung ibibigay mo, yun ang din ibabalik sa'yo. So kung ang, pinagbig, ang binigay mo, kabutihan, kindness, honesty, then blessings will come back. And we'll still believe because hindi kami talaga nawawala ng pag-asa, hindi kami nawawala ng loob, mananatili kami. So, napakadaming, daming, madaming masyadong issue. Yung mga fabricated lies, there are cases that are filed in the pretense of their true intention, and that is the kingdom. That is our property. Ano man ang mga kasinungalingan, mga fabricated na mga lies, allegations na pinapatong kay Pastor rapist, human trafficking, kahit ano na, land grabbing and everything. Pero walang issue si Pastor na nagnakaw. Hindi nyo ma- hindi kayo makakapag-accuse sa aming mahal na pastor na nagnakaw. Kaya nga sabi ni Pastor, at yun din ang tinuturo niya dito sa amin sa kingdom, na maging honest. Kaya yung kasinungalingan, hindi talaga kultura ng kingdom yan dito. Hindi, hindi talaga, hindi manatili doon yung corrupt. Magkasala ka na lang sa anumang bagay, wag lang talaga sa pera. So, wag lang sa pera. Kaya pagpapalain ng ating bansa pag wala ng corruption. Kaya nga pinagpapala ang kingdom kasi zero ang corruption dito because the Father will not bless a country that is full of corruption and thieves and robbers. That is why the kingdom nation is blessed. And kahit gaano kami kaliit, kakonti, o ano man ang ginagawa namin na magkakaisa, pinagpapala kami patuloy ng ating Ama. In spite of what is happening, we still believe that the Father's blessing is still overwhelming sa bawat isa sa amin. So nagpapasalamat tayo sa lahat ng ating mga kasama sa panel sa gabing ito, sa lahat ng nakiisa, sa lahat ng nakikiramay at talagang tumutulong sa bawat isa, nananawagan kami at makikita natin ang kasagutan sa lahat ng ito. Hindi tayo pababayaan dahil may Diyos naman and He is doing a divine intervention in this country. Gumagawa siya ng talagang paraan at matatapos din itong lahat. Bibigyan tayo ng bagong liwayway naman sa ating buhay.